Kain tayo mga kapanay. Ito yung binigay sa akin ng biyanan ko na pulao. Pulao, pulao. Kanin to na may manok na. Parang biryani rin. Pero yung biryani kasi masyadong mas maarting luto rin yung biryani. Ito kasi basta paghalu-haluin mo, luto na. Ganun. Eh, yung biryani, di ba? Magpiprito ka pa ng onion. May pakulay-kulay pa ito. Wala na. Ay, hinihingal. Ang init! Sobrang init. Grabe. Ayan, manok. Manok na walang balat. Kain tayo. Anong ulam nyo dyan? Saka itong beef nga, yung ininit natin. <laughs> Ayan. Ito yung sinasabi kong parang gabi. Tikman ko kung gabi talaga to. Gabi yata. Dahil kasi spices, hindi ko na malasahan yung gulay. Pero parang gabi. Oo, gabi. Gabi nga. <laughs> Sobrang tapang kasi ng ano, mga spices, kaya hindi mo na malaman kung gabi ba talaga o ano. Masarap magluto na itong pulaw. Gustong gusto ko yung hipag kong babae na isa. Yung sumunod kay Adeel. Pag lumilibot kami sa bahay niya, yun lagi niya niluluto. Tatanungin niya, ano gusto niyong kainin? Tapos, ayun, yun ang ipe-prepare niya, pulaw. Masarap din tong may gabi. Minsan nga magluto ako nito, masarap. Malapot ay, ano tawag, malapot nga ba? Yung gabi kasi, oo, malapot, ano, ang sarap. Magayot na di mo malaman. <laughs> Magayot, hindi talaga malaman. Sarap.
Grabe ang init. Hindi ko pa naman mabuksan yung electric fan at sobrang ingay. Rinig na rinig sa video. Kaya tiis-tiis muna ako na <laughs> habang nagbibideo. Eh, wag muna mag-electric fan. Ginusto mo yan. <laughs> Panindigan mo yan. Si Adeel, ala na naman ah. Nasa galaan na naman. Ganun, mga lalaking Pakistani. Karamihan sa kanila, ganun. Siguro sa mga 100 Pakistani, 98 yung ganun. Pag mauwi sa Pakistan, ano, pakawala. <laughs> Pakawala talaga. Laging nawawala. Lagi nasa galaan. Di ba nagkukulay parang dilaw tong kanin? May nagtatanong kasi, nilalagyan ba ng food color? Hindi. Ano lang siya? Mga spices na nilalagay. Kaya ayan, nagkukulay ganyan. Balik na naman tayo sa mukbang nito. Panay mukbang na naman gagawin natin nito. At wala naman tayo ibang gagawin dito sa Pakistan kundi mukbang. Pati simula pagkabata ko, maikukwento ko na sa inyo niya. <laughs> Simula pinanganak ako. Bukas pa siguro magsisimula tayo mga hipag ko. Yung isa kong hipag pala andyan kanina, pero nung dumating kami, ala na. Kasi pumunta siya sa Multan. Tapos yung iba kong hipag, wala pa. Ang andyan lang kanina, yung bilas kong dalawa, saka yung mga asawa nila. Pero yung mga hipag ko, wala pa. Baka bukas yun.
Dahil kung linisin, ano. Hindi ko alam kung lilinisin ko ba ngayon yan o papahinga muna ako o bukas na magpahinga. <laughs> Linisin ko na ngayon lahat. Ang dami kong linisin. Pinalinis na nila to. Pinalinis na nila sa masi. Pero alam mo naman tayo, ayaw natin ng... Hindi naman talaga ako malinis na malinis din sa bahay. Pero syempre, gusto pa rin natin yung malinis, di ba? <laughs> Hindi naman ako yung tulad, di ba, na sobrang selan. May araw nga na sinusumpong ako ng katamaran. Hindi lang katamaran, talaga as in sobrang katamaran. Pero ano kasi, ayan o, ganyan. Pinunas-punasan naman niya, pero ulitin ko pa rin punas. <laughs> Iba kasi dito maglinis yung mga, ano, mga kasambahay. Ano, paspasan ba? Kala mo hinahabol lagi. Eh kasi ano lang eh. Yung kasing, ano, kasambahay ng biyanan ko, hindi siya talaga yung maghapon, hindi siya stay in, ano lang siya. Oras. Kunwari, pumunta siya ng umaga, maghuhugas plato, ganyan, maglilinis, lalampaso, pupunas-punas, ganun lang, aalis na siya. Hindi pinaglalaba rin ni Ami yun. Basta ganun lang, hugas plato, lampaso, ganun. Tas aalis na. Pag di mo binantayan, baka kalahating oras lang tapos na. <laughs> Kaya yung biyanan ko, binabantayan niya kadalasan. Dati nung nasa baba ako, pumapasok din sa ano ko yun, sa kwarto. Tinuturuan ko siya kung ano yung gusto ko ilagay sa ano, yung panlampaso, di ba? Para mabango, ganun. Ewan ko eh, tinuturuan ko naman eh. Makakalimutin yata. <laughs> Hindi natatandaan.
Kaya katagalan, sabi ko sa asawa ko, sabihin mo sa biyanan, kay Ami nga, sa biyanan ko, na, ano, na, wag nang palinis yung, wag nang lilinisin kwarto ko nung masi tawag nila dito sa kasambahay, masi. Ako na lang kako lilinis ang kwarto ko. Ang linisin niya na lang, yung kwarto ng biyanan ko, saka yung bahay. Pero yung sa akin, ako na kako. Minsan nai-stress lang ako pagka <laughs> liit lang ng kwarto, di ba? Eh, kadali-dali linisin kaysa uulitin mo lang din yung ano, di ba? Hindi sa maselan, ha? Hindi ako talaga maselan kahit anong linis lang. Alam niya ng mga Pinay dito kung bakit na marami din ditong Pinay na gano'n na inuulit nila <laughs> yung trabaho ng mga masi nila. Kaya yung iba hindi na kumukuha. Kaya ako sabi ko, wag nang linisin sa akin, ako na lang. Eh ngayon, nandito na ako sa taas, sobrang dalang nang nakikita ko yung masi. Pag itong labas, pinapalinis ko. Yung labas ng bahay. Kasi sobrang alikabok minsan, di ba? Yung labas ang pinalilinis ko, yun lang. Ganadong-ganado naman yung pag-aakit dito sa taas. Ganadong-ganado sa akin. Mabait sa akin yun. Yung masi na yun. Sabagay, lahat, pati mga kapitbahay ko, mabait naman sa akin. Akala kasi nila mabait ako eh. Hindi nila alam eh. <laughs> Hindi lang nila alam. <laughs> Ay, tapos na pala ako. Tama na yun, mga kapanay. At diet-diet tayo. Ayan na naman sa diet. Nagsalita na naman ng diet. Babay na nga. Hindi na makatayo. <laughs>